Okay, who wants to go first?
Ay, ako, kami na po. Ayan, ito. Pero magko-congratulate na lang kami syempre sa inyo. Madam, paano naging ano, black? Cafe Black? Paano to nangyari? So, ura-urada ba ito? Di ba parang ganun yung narinig ko kanina?
Hindi, actually, the product itself, matagal na siya. January pa lang, naka-registered na siya sa FDA, pero ngayon pa lang namin talaga siya ni-launch because timing din, kasi tag-ulan.
Okay.
And ang dami rin kasi talaga nangyari in the past, kaya ngayon lang din nagkaroon ng time para i-launch talaga siya.
Oo.
So yung ura-urada na nangyari is yung launching with Zeinab. So hindi niya alam na meron siyang renewal
Renewal.
Oh my gosh!
today.
Yes, actually ang akala ko talaga ano lang, maglo-launch ng Cafe Black and hindi ko rin alam na January pa plano.
Hindi ko alam na
Kakasend lang talaga na
in-invite ka sa event. Ang alam ko na alam mo lang, magmi-meeting lang tayo, o, di ba?
oh, nagkalito-lito na.
Nagkaroon pa ng ano pa.
Si RJ kasi yung kausap ko, sabi niya kailangan daw naka-black. So sabi ko, okay, sige. Hindi ko rin alam kung sino yung endorser. Akala ko isa lang ako sa mga influencers na in-invite para mag-promote ng ano. Pero I'm happy and willing naman to do it kasi yung support din ni Miss A sa akin is talagang sagad-sagaran.
Sinabi mo nga, no, na parang during like the challenging time she was there, hindi niya kanya dinrop.
Yes. Actually, nagkaroon pa tayo ng conversation before na sabi niya, never kita bibitawan. Sinabi niya sa akin yun kasi nahihiya ako na parang nasa stage ako ng controversy ko, ganyan.
Kasi naniniwala ako sa kanya.
Tapos may mga ibang brands na hindi na okay, ganyan. So, si Miss A talaga yung nag-stand up hanggang kaduluduluhan na hindi kita bibitawan.
Ah, okay. So Zeinab, naranasan mo rin pala yun nung time, ay, so yung time na nagka-issue ka?
<laughs> Yes, naranasan ko. Yes, kasi may mga ibang mga CEOs na nag-involved, di ba? May mga ganun akong issue before na ayoko naman na itackle yun ngayon dahil ang pinaka-importante dito is yung happiness, yung blessing, yun ang pinaka-focus natin.
Oo. Oo.
Kung sino yung talagang nanatili, yun ang totoong nagmamahal at may malasakit.
Pero ramdam namin kanina parang pag-enter mo pala, parang, hindi, saka lumipat sa amin yung energy mo.
Na nanginginig nga ako eh. Actually hanggang ngayon. <laughs>
Parang, uy, talagang glow.
Yeah. Uy, ano ba to?
Ganun palang ikakasal talaga.
Yes, yes. Actually, oh, ano ba? Ang daming magandang nangyayari sa buhay ko ngayon na napapasabi talaga akong thank you, Lord. Thank you.
Pwede mo pa, ano, syempre, in a true Filipino fashion.
Ayan.
Oy, ganda!
Yes!
Yes!
Look at the ring!
<laughs>
Wait, nasa
Ang
Yes!
gilid.
Wait.
ganda!
Pakigitna.
Baba mo na, baba mo.
Yes! Thank you!
Ayan. Kasing laki niya yung brillantes na tattoo ko.
Grabe.
<laughs> Pinantayan ni Daddy Ray.
Ay! Ay, pinantayan.
Diba? Ang tagal ko ng tattoo yan.
Zeinab, do you have details of the ring? Like ilang karat?
Oo.
Sa details po, ayoko naman alamin. Basta kung ano yung binigay sa akin, thankful na ako. And alam ko lang hindi siya basta-basta. <laughs> Ayun lang yung
Yeah. <laughs>
Actually, parang nakakabulag ah, ang clarity niya.
alam ko. Yes, actually, oh.
Ipa-judge mo kay madam.
Diba? Kanina nga sabi ko, nasilaw nga ako kanina.
Parang kay, lumalaban sa diamante ni madam.
Sabi ko, ay, nakita ko ng malapitan.
Ay!
Ang bongga.
Yes, it's a blessing talaga.
Naalala ko, oh.
Pero hindi siya heirloom?
Platinum siya.
No, I mean heirloom like pinamana, like from...
Like, ay, hindi po. Pinagawa po talaga ni fiancé sa US.
Ay!
<laughs> At saka
Fiancé!
Ah!
sa US, ayaw daw niya magpagawa ng ano eh. So gusto niya yung hindi mahahanap. So, nag-effort talaga din
Alright.
Dahil baka
siya.
One of a kind.
matiktikan mo.
Ayaw lang niya sabihin yung presyo sa akin, pero May idea na ako. Hindi ko na lang sasabihin.
Ay!
<laughs>
Hindi.
<laughs>
Na-research mo na.
Oo.
Ha, hindi ko ni-research. Actually, may binigay lang, may certificate kasi ito, may papeles siya eh. So, binigay niya sa akin yung papeles.
Oo.
Huwag na lang natin i-push ng ano. Ayoko din to brag anything. Ang importante, masaya tayong lahat.
Oo. Tsaka ano, naalala ko dati sinasabi mo dumadayo ka pa ng Japan para sa kanya, pero ngayon eto na.
Yes, actually every other month. Kasi LDR kami.
Hanggang ngayon ba?
Pabalik, yes, pabalik na siya na mag-start na yung season niya August. So sa August, sa Japan na uli siya. So ganun uli yung routine ko. Every other month uli ako lilipad. Pero 2 to 3 days lang kapag ka may libre akong araw. Kasi di ko din kaya magstay na matagal because of kids. And naiintindihan din naman niya yun.
Of course, of course.
Yun ang pinaka-importante.
Uy, speaking of kids, parang dading-daddy siya sa mga anak mo, ah.
Yes, actually siya ang nagpapakalma kay Bia kasi kagigising lang ni Bia pagdating namin. And medyo, syempre, ang bata pag bagong gising.
Oo. Yeah, of course, of course. Oo naman.
So, tuwang-tuwa ako na nandiyan siya to support and help me. Yun talaga yung pinaka-blessing.
Paano siya as a dad?
Paano hindi oo, di ba?
Oo.
Paano hindi ka oo kung lahat ginagawa, hindi lang para sa'yo, kundi para sa mga anak mo din?
Paano siya as a dad?
As a dad, siya ang strict sa aming dalawa.
<laughs> Ay, siya pa pala ang bad
Oo, siya ang strict.
Parang
cop.
Yes, siya ang strict.
hindi halata.
Hindi, actually, yung pagiging strict niya naman, hindi yung para mamalo, to harm or anything. More in explanation that's bad, kung ano yung mga makukuha ng bata sa mga maling nagagawa nila. More in explain na. Siya yung mas ganun sa amin.
Wow.
Sorry, kakasal ka na. Anong dream wedding ng isang Zeinab?
Actually, ako, ang dream wedding ko is kung gaano naging kabongga ang proposal, ayoko naman ng ganun kabongga. Gusto ko ano lang, yung mararamdaman natin yung pagiging intimate ng love, mas mangingibabaw kaysa yung dami ng tao, ganun.
Solemn.
So, mamimili talaga ako kung sino lang talaga yung nasa buhay ko, yun lang siguro yung invited.
Oo.
Gusto ko simple lang, ganun.
At syempre, invited si Madam.
Yes!
Ay.
Actually, sinabi ko na sa kanya. Ano sinabi ko sa'yo
Ninang ka.
<laughs> Ninang.
kanina?
Sabi ko, ninang nga ako, alam ko na. <laughs>
<laughs> Sinabi ko na.
Nangangamoy ninang pagpasok, alam.
<laughs> Yes.
Pero ano, alam ko na yon ever since na talagang ano, kasi nararamdaman ko rin naman nung nagkita tayo nung wedding nina Kong and ni Jimmy, di ba?
Yes.
Sabi ko, naramdaman ko na rin na sila na yung susunod.
Mm.
Oh.
Matagal na palang nakaplano.
Talaga, gano'ng katagal?
<laughs> Yes, parang pinlano niya birthday niya pa lang, February.
Oh.
So, nung birthday ni Bia, dun daw yung talaga naka-order na siya ng ring. Sinabi niya yun dun sa dulo part ng vlog ko na na-order niya na yung ring, napakita niya na sa mga kapatid ko, ganun.
Within the year ba, Zeinab, yung wedding?
Grabe. Ang wedding, actually, hindi naman kaya within a year kasi ang dami pa natin kailangan fokusan. Next year talaga. Sure yun next year. Yes, next year na ang kasalan.
Wow. Pero parang yung glow mo, bridal glow na eh.
Oy, hindi naman.
<laughs>
Ang sarap lang na maging glow ka na walang problema, wala kang stress, walang anything. And ang pinaka-importante doon is yung mga produktong ginagamit mo. <laughs> Which is ang ano, ako talaga, kape lang. Yun lang po ang glow ko.
Oo. Kape-kape para gumanda.
Kape-kape lang talaga ako. <laughs>
Pero Gulat ako noon, parang nakakatuwa pakinggan na sinabi mo kung gaano ka high profile yung buhay mo, gusto mo low-key yung wedding mo.
Yes, kasi gusto ko nga mas maramdaman yung intimate na love ng isa't isa na nandoon, yung mga masasaya, 'di ba? Ayoko na ng bongga na yung proposal eh. Gagandahan naman. Siyempre gusto ko maganda, pero ayoko lang ng sobrang engrande. Kasi ang pinaka-importante, isa pang pinag-uusapan namin ni Daddy Ray, kasi nakabili kami ng lot. <laughs> Chinika ko na.
Ay.
Nakabili kami ng lot, tapos gusto namin, plan talaga namin sana by 2 years, kaya siya magwa 1 year pa uli sa Japan because doon, dahil doon talaga, para makapag-provide kami sa pagpapagawa ng bahay. So parang kaysa i-spend mo yung malaking pera sa kasal, parang mas maganda mag-spend for the future with the kids. Yan talaga.
Oh.
Dream house, dream house yan.
Yes, dream house. Actually, excited ako para dito. Sobrang dalawa kami. Kaya work hard kami parehas.
Flower girl ba si Bia?
Yes, dapat. Yung mga pamangkin, anak namin, andoon lahat yan sa wedding. Excited ako.
Gaano ka magiging ka-hands-on bilang bride sa wedding mo?
Actually, ako kasi pakialamera ako eh.
Bridezilla ba? Ah, so bridezilla nga, bridezilla.
<laughs> Pakialamera ako, yes. Pero syempre, dapat kung ano yung gusto naming dalawa, hindi pwedeng ako lang, that equal.
Oh.
Zeinab, kailan mo nalaman na ano, Ray was the one?
Ray is the one.
Oo.
Actually, kasi may idea talaga ako sa proposal. Hindi ko lang talaga alam kung kailan. Kasi feeling ko yung pagtatanong-tanong niya, pag nagtanong ba ako sa'yo na will you marry me, ano isasagot mo? Alam ko na naniniguro lang siya.
Shucks!
<laughs> Diba? So, pero alam ko na,
May pahaging
Hirap na kasi
may pahaging na.
na.
And yun, ang pinaka-ano ko talaga is, sinasabi ko naman yun eh, kung paano siya.
Okay.
Eh, tsaka nakakapagod papalit-palit ng partner.
Oo.
Hindi din siya maganda tignan kasi may anak akong babae, di ba? Maa-adapt pa ng mga bata sa amin. So, hangga't maaari, mas nagiging understanding kami sa isa't isa para mas mag-work yung relasyon.
A blended family kayo.
Yes.
How did you manage to arrive at this very healthy state?
Actually, parang nasasabi ko na sa sarili ko minsan na ano eh, deserve ko ba? Hindi, yung mga ano namin, pag-uusap namin ni Ray, hindi more in sa reklamo ko sa kanya. Reklamo ko sa sarili ko. Kasi ako, from the start naman, sinabi ko na hindi ako ganun ka-okay, may mga traumas ako, may mga takot ako, and especially pagiging nanay, ganyan. Pero siya, lahat ginagawa niya para sa akin. Kaya sinasabi ko nga sa kanya, deserve ko ba to? Deserve ba kita? <laughs> Deserve ko ba na nilalapit mo ako sa Diyos, yung mga tao sa paligid natin, kung paano yung pagtanggap nyo kahit na gano'n na yung mga past sa buhay ko. So, yung pressure na nanggagaling sa feeling ko ako pa yung <laughs> hindi niya deserve. Pero, nailaban at lalaban kami. Yun naman ang relasyon eh. Dapat lumalaban kayo parehas.
Magba-backseat ba yung showbiz? Kasi last year, di ba nag-MMFF ka na?
Yes. Actually, ano naman, tatanggap pa rin naman ako ng project as long as kaya ko po. Ayoko lang po tumanggap ng mga project na mapapasubo ako tapos iluluwa ko. Mahirap po yun. Gusto ko lang po, hanggat maaari, kung ano po yung meron sa career ko, yun po yung nabibigay kong best para sa pamilya ko.
As a future ninang,
Ay, sa future ninang.
anong pwedeng advice mo, di ba, about marriage?
Yes.
Because you're a successful ano eh, di ba?
Well, sabi ko nga, kapag may problema when it comes to marriage, ayan, siguro isa rin naman ako sa pwedeng makapag-advise talaga sa kanya kasi ilang taon na ba kaming mag-asawa ng asawa ko? 11 years na kami married. And talagang kailangan yung communication niyo sa isa't isa. At alam niyo yung dapat may isang magbababa ng pride.
Yes.
Hindi pwedeng magsabong kayo dalawa. Hindi pwedeng parehas kayong mataas yung ego, parehas kayo na nagmamatigasan. Kailangan meron, meron at meron na magpapakumbaba sa inyong dalawa.
To understand, yes.
Oo, kasi yun yung mahalaga sa isang relationship eh. Of course, dapat naiintindihan niyo yung mga flaws ng isa't isa kasi nakilala mo naman yan.
Yung phone mo doon?
Syempre, papakita niya sa'yo una yung perfect side niya, di
Yung phone mo sa lamesa nakuha mo? Phone.
Yes.
ba?
Oo.
And saka na lang natin makikita yung mga imperfections along the way na
Cellphone sa lamesa.
Yes.
magkasama na kayo sa isang bubong. Pero dapat kapag na-discover mo yon, tatanggapin mo pa rin siya ng buong buo at mamahalin mo pa rin siya ng buong buo.
Yes. Yes.
Ninang ng ninang.
Oy, ang ganda nun.
Ah, pangninang na yun.
Tama naman yun. Tanggap. Yes, actually, ma, isa-save ko yan sa wedding.
Oo nga, kinopy na sa speech.
<laughs> Isa-save ko yan sa wedding.
Hindi, pero yun na nga, no, with this, nag-family planning na ba kayo, ano, magkaanak kayo?
Actually, ang first namin is, ayun nga, sana kasal next year. Actually, kasal talaga next year. After ng kasal, bahay muna bago ako magbe-baby. And pumayag naman siya doon. Kasi siya gusto niya na talaga mag-baby.
Tatlo na?
Wala pa siyang baby lang siya.
Oo.
Pero happy naman siya sa mga bata and naintindihan niya yung gusto namin para sa future namin. Na unahin muna kung ano yung mga dapat unahin para kapag dumating yung time na magbe-baby na kami, wala nang stress. Talagang happy na lang. Yun ang pinaka-importante doon eh, yung planado. Hindi yung binasta-basta. Galing na ako dun eh. Tama na yun. <laughs> Diba? Dapat ngayon, planchado ang pagkakaplano.
Miss Anna, may question naman kami for you.
<laughs>
Ayan, dito ako. <laughs> Ayan, tanong ko lang yung relationship niyo naman with Miss Zeinab. Ano yung naging relationship niyo with her as your endorser?
Well, yung relationship namin ni Zeinab, hindi lang kasi siya yung parang as an endorser na nagpo-promote ng product, hindi lang siya business. So, meron, alam mo yung parang talagang nakabuo ka na rin ng friendship na sabi ko sa kanya, kapag may problema ka, andito lang ako. Yung sinabi nga niya na thankful siya na hindi niya ako iniwan. Actually, na-appreciate ko yung nag-reach out siya sa akin nung time na yon na naiintindihan ko kung ayaw mo na.
Yes, nagganon ako.
Nag-message siya sa akin ng gano'n, naiintindihan ko kung gusto mong i-stop, maiintindihan niya. Well, sabi ko sa kanya, hindi kita iiwan.
Ayun. Sabi mo hindi mo siya iiwan, Miss Anna. So ang tanong doon, ano yung bakit patuloy pa rin siya at hindi mo siya iiwan?
Parang ano lang yan, parang Cafe Black lang yan.
Dahil 3 years.
Ipaglalaban.
Ipaglalaban.
Oh, <laughs> naipasok.
Tama! <laughs> Ipaglalaban. Ipaglalaban. And yun naman ang pinakamaganda, yung pinaglalaban niyo yung isa't isa.
Yan, part
Yes. Sabi
Kinabahan ka bang hindi
ng Cafe Black.
ko kasi kay
iiwan?
Yes!
Zeinab, alam nyo, sabi ko rin sa mga tao to, nung time na yung mga talagang yung issue niya, palagi siyang laman ng social media. Madalas na nami-misinterpret lang talaga or nami-misunderstood natin yung Zeinab Harake. Pero alam nyo, nung 3 taon na siya sa amin, nakita ko talaga yung progress niya. Nakita ko yung mas nag-mature ka. Sobrang happy ako doon. Nakita ko na mas iba yung Zeinab na kaharap ko ngayon compare nung yung unang Zeinab na nakilala kita.
Yes!
Na yung Zeinab na nagtatantrums, na nandun sa isang tabi, di ba?
Oo.
Bigla ka na lang iiyak, ganyan. Pero parang ngayon, the way, paano ka sumagot also sa mga tanong ng mga press, yung mga interviews mo, very ano na eh, very ibang Zeinab Harake, matured Zeinab Harake. Yung talagang, yung parang tamang-tama si ano eh, si Zeinab, si Ray Parks na ikaw talaga yung pinili niya.
Yes! Uy! Ano ba?
Ayan, at dahil siya ang napili talaga, ang tanong po ay ano ang aabangan natin sa Cafe Black?
Actually, ako excited ako dyan.
Oo nga.
Kasi pinakita na ni Macchiato ang galing ng Luxxe Slim. What more ang Cafe Black? Especially ang black, walang milk yan.
Yes.
Mas mababa yung calories niya.
15 calories lang.
Yes, 15, yun nga, pinakita ko na kay Ray. Sabi ko, "Daddy, para matutuwa ka dun sa bagong labas." Kasi 20 calories ang Luxxe Slim Macchiato.
Macchiato.
15 lang po ang Cafe Black. So, mas excited ako sa kung ano yung kaya niyang gawin pagbabago sa katawan ko. Dahil ano po talaga, eto ha, share ko lang ha. Kailan end yung contract natin? January. January pa.
February?
February. O, February.
February.
Tapos, support pa rin naman. Pumupunta ako sa birthday, sa event ni Luxxe Slim, kahit na wala pa akong new contract. And, nahiya po kasi ako manghingi ng kape kay RJ. <laughs> So, ngayon po, bumibili po ako.
Hindi ko alam, bumibili pala siya.
Bumibili talaga ako. Hindi ko kaya magkape ng hindi Luxxe Slim kasi po nagpapalpitate ako. So, yun ang maganda kay Luxxe Slim, matatrain nyo din po. And doon din po umayos yung menstruation ko after pong ma-miscarriage before. Nagloko po kasi. So, nung Luxxe Slim lang ang iniinom ko, bumalik po sa dati lahat. And nakikita ko din yun kapag nagla-live.
Hindi ko alam mo yan. Ngayon ko lang nalaman yan.
Yes, me! Totoo, umayos yung mens ko dahil talaga din kay Luxxe Slim. And pag nagla-live tayo, di ba, kahit yung mga ibang tao, nabuntis ako dahil sa Luxxe Slim, mga ganon. Marami siyang benefits talaga na makukuha. And what more ngayon?
Di ba?
<laughs> Pero syempre yung si Zeinab, yung mga 30s, okay.
Hindi kasi yung iba.
Pero yung mga bata, <laughs> ready na.
Oo. O, wag muna yung mga bata, ha? Hindi yung mga talagang nagko-comment na ang tagal-tagal na daw nila na nagtatry mag-baby, tapos tinry lang daw nila yung Luxxe Slim, or kaya may mga, yun nga, irregular sila, tapos talagang lahat umokay.
Oo. Oo, oo.
So, sana po subukan po sa mga hindi pa nakakasubok ng product na Luxxe Slim, subukan nyo po kasi hindi po kayo magsisisi. Wala pong palpitation, wala kang anything na mararamdaman, hindi ka mahihilo, hindi ka magdudumi ng dudumi. Hindi kagaya ng ibang ano, 'di ba? Yung ibang kapag ininom mo, slimming, matik, dumi ka ng dumi. Eto wala po talaga. And happy ako kasi isang, like parang pagka every gigising ako after ko mag-coffee, isang beses lang yun, nilalabas niya na lahat. So sobrang thankful. Kaya flat yung chan ko. Proud mom of two.
Oo nga, grabe.
Proud mom of two. <laughs>
Sana all.
Sana all nga eh.
Ayan, sana all.
At dahil dyan, aalis na kami. <laughs>
<laughs>